Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa Life na kay Bongga. October twenty-three, Happy Monday! Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, iwasan ang ibintang sa taong kausap mo lalo't pat galit ka upang makaiwas sa masasakit na salitang mabibitawan. Gray at thirteen. Ox naman tayo, may agreement, magkakaroon ng magandang deal mula sa isang kaibigan. Iwas-iwas tayo sa pagpupuyat araw-araw na bigyan pansin ang kalusugan. Unhealthy star ay activated. Gold at sixteen. Tiger naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Pagdating naman sa love life, masayang love life ay nakaabang. Bumuo ng magandang memories, iwasan ang away o sakitan ng hindi nakaganda sa relasyon. Brown at nineteen. Rabbit naman tayo, tanggapin kung anong meron ka, iwas tayo sa inggit na sinasabi o ginagawa ng iba. Dahil may kanya-kanya tayong oras para sumikap. Silver at ten. Dragon naman tayo, masisira ang araw dahil sa biglang-biglaang desisyon na hindi inaasahan. Aqua at three. Snake naman tayo, ingat sa cheating star, palaging maging alerto sa sinasabi o nakakausap, huwag magpauto sa kanya. Red at one. Ito naman sa Year of the Horse, may magandang career na nakalaan sa'yo. May good news din na bubungad sa umaga. Green at fifteen. Goat naman tayo, huwag isisi ang kasalanan na gawa sa iba. Hindi sila ang may hawak ng desisyon mo. Yellow at eleven. Monkey, conflict day to day, masisira ang plano dahil sa pagpigil niya sa'yo. Sa money star naman, iwasan to dahil may money loss star. Siguraduhin kumita ng tama ang iyong pinagkakitaang gamitin pera sa tamang paraan din. Pink at seven. Rooster naman tayo ha, pagdating sa anak, siya ang tutulong sa'yo at magpapawi ng kalungkutan. May magandang balita naman parating dahil activated ang business star. Peach at nine. Dog naman tayo, magaling ka makisama sa kaibigan. Ngunit huwag kalimutan magkaroon ng oras kay sweetheart. May tampo siya sa'yo. Purple at fourteen. Piggy naman tayo, happy family star activated. Maganda ang samahan nyo. Magtulungan sa problema ng isa't isa. Blue at eight. Muli po, ito po'y magabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!